Umaalingawngaw ang sigaw ng daan-daang miyembro ng S B S I o ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na color-coded pa ang mga damit sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Ito'y matapos silang makatanggap ng imbitasyon mula sa Senado para imbestigahan ang di umano paglabag sa ilang karapatang pantao ng kanilang grupo at ang paratang sa kanila bilang isang kulto. Buong puwersa nilang ipinakita ang kanilang pagsuporta sa kanilang lider, si Jey Rence Quilario, na mas kilala sa tawag na Senyor Agila. Na sa pagtitipong yon, tila nanikip pa ang dibdib.
Hindi kami papayag, sir, na bigla lang kami nilang paalisin dito na wala silang ebidensya sa amin.
Nasasaktan po talaga kami kung bakit nagkaganito. Kasi wala po kaming ginagawa ditong masama.
Ang mahigit limang libong miyembro ng S B S I na nasa Sitio Kapihan, karamihan mga propesyonal katulad ng mga teacher, pulis at empleyado ng gobyerno na hikayat na umakyat ng bundok
Niyanig na magnitude five point nine na lindol ang ilang bahagi ng Surigao del Norte.
matapos yanigin ng magnitude five point nine na lindol ang bayan ng Socorro taong twenty nineteen.
Lahat kaming nag-mass resignation. Umakyat kami ng bundok.
Sa pangako ng di umano isang bagong paraiso, namuhay sila sa tuktok ng bundok.
Nangako ni Senyor, kami daw ay makapunta sa langit.
Yun po yung sinisik and sa aming utak, panahon yun na siya talaga ay Diyos.
Dito, may sarili silang mga bahay, pamilihan, istasyon ng radyo, at meron pang cultural center. Pero ayon sa ilang miyembro, ang ipinangakong paraiso naging bangungot.
Kaya labis-labis ang pagsisisi ko na bakit pa ba ako nagtagal doon?
Lahat ng mga bata dapat may ginagawa. Pupunta sila ng barracks, halos lahat walang makain. Yung mga tao doon, kayod kalabaw ba?
Lahat ng kinikita ng tao, kinokoleksyon niya.
Sinabihan po ako na pwede mo na yang galawin, rape mo na yan kasi asawa mo na yan eh.
At ang pinaka nakababahala rito, di umano, inabuso kahit pa ang mga bata't menor de edad.
Kilala ko po talaga ma'am kung sino yung nakaunang twelve years old na kinasal niya doon.
Hindi yan totoo, ma'am. Puro po yan mga haka-haka.
Yung lahat ng mga allegations, we vehemently deny. Kasi hindi yan totoo, fabricated yan.
Bakit dinideny? Bakit kami yung parang sinasabihan na ng nag-creation lang kami ng mga salita na hindi naman totoo?
Pero sa linggong ito, may mga lumabas na bagong ebidensya at video na patunay di umano na ang S B S I isang kulto. Nariyang pinapagulong daw sa training ground ang mga menor de edad para maagang sanayin sa pagsusundalo. Sapilitang pinagtatrabaho ang mga bata. At puwersahan din ang ilang menor de edad na paghalikin sa mga pagtitipon.